Dahil hindi ako nakauwi ng bahay, magluluto po muna tayo. Pasensya na pala kayo guys sa kung medyo makalat yung paligid. Dahil po ako nakakapaglinis kasi nga sa isang linggo ay isang beses lang po yung day off ko. Kaya minsan naglalaba na lang po ako para naman makapagpahinga ako. Pero minsan sinisikap ko pa rin talaga malinis yung paligid. Pero ngayong araw nga guys, dahil medyo masama po yung pakiramdam ko. Pasensya na pala kayo guys kung medyo maingay yung paligid dahil marami nga po mga kapitbahay dito. May mga kumakanta at may mga huni ng mga aso at mga manok. First time ko nga pala guys magbalat ng niyog. Ang hirap pala nito. Akala ko dati lalaki lang yung nakakagawa nito, pero dahil mag-isa lang ako at talagang gustong-gusto ko magluto, ayun, ginawa ko na. At dahil may niyog naman po rito sa kapitbahay namin, naghingi na lang po ako. Ayan, dalawang piraso, medyo maliit nga dahil dwarf po itong niyog. Pero kahit dwarf na daw po ito ay makapal naman daw po ang laman at talagang maganda daw po ito siya panggata. So ayun nga, medyo sumasakit na yung kamay ko dahil medyo matigas na yung balat ng niyog. Napakahirap din pala magbalat ng niyog lalo na kung wala kang gamit. Baka naman mayroong gustong tumulong sa akin dyan magbalat, punta lang kayo dito. Sagutin ko na yung pamasahe niyo, di a joke lang. Ayan, natapos ko na rin nga pala siyang balatan. So bibiyakin na lang po natin, kunting linis-linis muna bago po natin siyang biyakin dahil kapag kinudkod po natin ito siya na hindi po natin nililinisan yung balat, ay sasama po ito kapag nagkudkod po tayo. Dito pala tayo sa labas ng bahay, guys. Ayan guys, bibiyakin ko na siya. Kasi po guys, kaya dito ako sa labas kasi nga medyo madilim po sa loob. Kaya nandito na lang po ako sa labas para hindi po siya madilim at makita ko rin po yung binabalatan ko dahil baka kamay ko po yung mabalatan ko, di ba hirap na po. Ayan, medyo nabiyak ko na nga siya guys at dahil makunat po talaga, ayan, at hindi po tayo sanay magbiyak. Pero ayan, nagawa ko pa rin. Meron na nga po pala siyang laman pagbiyak ko, ang tawag po sa amin dito ay buha. Ewan ko na lang po sa ibang probinsya kung ano pong tawag sa inyo. Matamis po pala siya, kahit medyo malaki na. Ayan, gusto ko nga sana ito ibigay doon sa mga bata, pero nahihiya pa sila sa akin lumapit. Kaya ayan, kinain ko na lang. At yung iba naman po ay hindi na po kinain kasi medyo malaki na. Medyo maasim po pala siya kapag medyo malaki na, no? Ito pong isa at meron din pala siyang ano, meron na rin po pala siyang tubo. Ayan, kung nakikita nyo guys, medyo nahirapan nga yung kamay ko dyan. Ayan po, medyo sakto lang siya. Ito po yung masarap, yung hindi pa siya gaano malaki. Ang sarap na itong kainin, medyo malutong-lutong po siya guys.
At dito nga ay nag-slice-slice na rin ako ng mais. Kailangan po pala natin siyang slicein bago natin lagain dahil hindi naman po ito siya nilagang mais, kundi ito po ay lugaw. Ayan, kaya tinanggal ko muna po yung mga butil. Kailangan po natin siyang double slice. Kumbaga, unahin po muna natin yung pinakauna, tapos pagka pangalawang slice yun na po. Kaya medyo dalawang slice po siya. Sorry po, medyo magulo yung pagkapaliwanag ko. Medyo masakit na rin pala dito yung likod ko dahil sa kakaupo. Ayan, dahil nga po nakatingin lang tayo doon sa mais kasi nga mahirap na po kung sa iba tayo nakatingin, di ba? Baka po yung daliri ko yung mai-slice ko. Tuloy-tuloy lang ang pag-slice kahit medyo masakit na dito yung likod ko. Kailangan ko talaga itong tiisin para matapos. Ayan, kung nakikita nyo guys, ayan sa camera, eh talagang nilalamok na po ako dito. Kung nilang po nilalamok, nilalahaw na rin. Siguro dahil nga po marumi yung paligid. Kunting tiis na lang at mapapatas na rin ito gini-slice ko. Ayan, medyo nga madilim-dilim na guys yung paligid kasi nga po mag-aalas 6 na ng hapon. Pero dahil tuloy-tuloy pa rin tayo at tayo lang po ang mag-start, medyo matagal po ang pagproseso. Kaya ayan, tuloy-tuloy pa rin ang pag-slice hanggang sa matapos.
Okay.
Ang ganda talaga dito ng view guys, ang sakit sa mata. Ayan, dito na nga po pala po sa loob nagpasok kasi nga medyo umuulan po sa labas. Ayan, dito na po ako sa loob ng bahay kaya po medyo madilim. Pinigaan ko rin nga po pala guys yung niyog na kanina. Ayan, para po gagamitin natin mamaya sa pagluluto. At tapos ko na rin pala i-slice yung mais. Ayan guys, kung nakikita nyo, medyo marami rin siya.
Sana all.
Kumuha muna po pala ako ng prutas dito sa labas habang hinihintay ko pong ilalaga ang mais. Ayan, medyo may nakuha mga po dito isang star apple. Marami ito siyang bunga pero dahil kung wala po ako dito, marami pong mga bata ang kumukuha. Ayan, may nakuha nga po ako dito isang piraso at hinog na hinog na rin po siya. Ayan, napakatamis yan guys. Naghahanap pa mga po, medyo nadibitin po kasi ako kasi isang piraso lang. At habang naghihintay nga po tayo ng mais, eh nag-change oil na rin nga po pala ako ng motor. Ayan, medyo tuyo na nga po yung langis ng motor natin. Kaya nag-change oil po muna ako. Ayan, patis na guys at maluluto na. Luto na po pala ang ating mais. Nilagyan po siya ng gata at condense. Follow niyo po ako sa aking Facebook page. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat.